Ayan yung aking lettuce. Ayan, hanggang doon, no. Pwede na siyang i-harvest kasi malalaki na sila. Ayan. Lettuce. Ayan, ito din yung aking tangko. Hindi ko alam kung anong English name ng gulay na to, pero masarap siya. Gustong gusto ko yan. Ayan. Then, ito din yung aking isa pang lettuce. Maliliit pa sila kasi hindi sila naaarawan. Ayan. Yan din. Hmm. Tangko. Then, lettuce. Ayan. Ayan, malalaki na sila, oh. Hmm. Pwede na silang harvest. Then, ito din yung aking spring onion. Ayan. Then, ito din yung aking sayote. Kukunti lang yung bunga niya. Ayan. Kukunti lang yung bunga niya. Ayan, oh. Tumubo na sila, oh. Pwede na siyang itanim. Ayan. Hindi ko alam bakit kunti lang yung bunga niya. Hmm. Ang dami niyang talbos, oh. Pwede na siyang talbosan bukas para igisa, ulam, pang ulam. Then, ito mayroon pa siyang isang bunga dito. Ayan. Ayan, malapit na siyang tumubo. Pwede na siyang itanim. Ayan, wala na. Yan lang bunga niya. Dalawa lang eh. Ayan. Ayan. Ito yung aking cilantro. Ayan. Ayan. Ang bango nito, ang sarap. Sawsaw mo lang siya sa oyster o kaya sa um, soy sauce. Masarap na siya. Then, ito yung aking basil. Mm, lalagyan ng dahon. Yan lang yung tumubo sa mga tinanim ko. Yan, ito yung aking etsay. Etsay. Malalaki na sila, oh. Mm, dami kong tanim. Ito din yung aking celery. Yan. Celery. Kukunti na. Pawala na din. Yan. Yan lang yung aking tanim. Yun, nagtatanim ulit ako ng panibago. Um, kamote. Tsaka kangkong. Pang summer na. So, yun lang. Bye-bye, guys.